ko i-share karong kabuntagon guys. O ako share na verse karong kabuntagon guys kay James 2.17 Faith without action is dead. So ang pasabot na mga igsoon kay Patay ang bagtuo kung may buhat. Tagal mo ingon na wala daw sila simba-simba pero -simba. daw sila pagtuo sa ginoo. Pero ang Biblia na ingon, pata pag-ingon kung na sila'y pagtuo sa ginoo. Na wala man sila simba-simba. Ang kanang pagsimba, mauna'y buhat. Kung tungod ni anak, buhi ang atong pagtuo sa ginoo. Di na mahimong patay. Kaya na may buhat. So, dili na inap na mo ingon ta. Nga na ati pagtuo sa ginoo. Kanya, um, o mga buhat. Kapag simba-simba. Patay itong pagtuo, anak. Kung gusto ta na nagtuupod kay Jesus, pero wala lang siya ning buhat maong kung naa kay pagtuo sa Ginoo apilan na buhat aron atong pagtuo dili masayang sumuol so, to mga igsuon ampo ang pinabanti to God be all the glory God bless